Service area ni ano ni Diwata. Yan ang pila ng mga tao. Diyan naglalagay ng sabaw. Ah, ito kanin, ang take out. Ayan. Ayan, ang lechon kawali nila. Soft drinks doon. Ayan. Wala, umalis, umalis si Diwata. Kaya, ayan o. Si Diwata, ayan o. Mahaba ang pila. Walang katapos ang pila. Ayan. Ano yan, nakabayad ka na. Dito na yung station para ibigay mo yung stub mo doon sa, ayun, sa soft drinks. Sa ano, ayan. Sa lechong kawali. Kukuha ka ng lechong kawali. Ayan, ano mo yan. Ayan o. Dito yan o. Ayan. Doon tayo, doon ka magbabayad. Ayan, doon sa, ayan, ano na yan. Ito yung mga pagkain. Ayan. Lechong kawali, soft drinks. Tapos dito kanin. Ayan. Dito may kumukuha na ng stub dito sa may soft drinks. Ayan, ayun, nakatayo na yun. Yun yung kumukolekta ng stub. Talagang wala makakaligtas na yun. Sabihin mo na ano na hindi magbabayad. Maganda, mas systematic yung ano ni Diwata. Ah, haba pa ng pila. Ayan o, hanggang doon. Ayan.